Yung mga estudyante gusto magpabook dito.
Natawag.
Hello?
Hello?
Hi!
Hello?
Hi!
Sagot na?
Sino na?
Hello?
Anong hilaw? Hinog! <laughs>
Hello, Kuya Wil?
Sino to? Hello? Hello?
Hello?
Sino to?
Hello po? Hindi ka hello, Willie. Hello?
Sino to?
Si Marjorie po. Marjorie Castillo, taga Samar po.
Marjorie, tiga saan ka?
Uy, uy, ano, ano, ano? Hello! Nalilit po kasi yung ano, mahina yung signal.
Ah, ah may na signal dyan.
Mahina ko.
Ah, lumayo, ano, may, nanonood ba kayo sa...
Nandito po ako. Ay, salamat po. Diyos ko.
Ah, ah, Ma Marjorie?
Kuya, nandito po ako sa ano. Nanginginig ako.
Hello! Sandali!
Nalulag.
Ang gulo!
Sagutin ah. Kuya Wil.
Oy, makinig muna kayo sa akin!
Nagdadang po kasi. Kuya Wil.
Nagkakagulo, nagkakagulo. Aling Marjorie! <laughs> Oh, kinuwento mo sa kapitbahay.
Sandali po. Kasi na kasi yung signal. Ayun na sa mama. Ayun na.
Hello! <laughs> Aling Marjorie!
Hello, teka lang po, may lakas yung signal.
Oo. Sandali lang po. Ang ingay-ingay nyo dyan. Sandali ka mo. Sandali.
Hello!
Okay. Nanonood, nanonood ba kayo?
Dito. Eh, hello po.
Nan- nanonood ba kayo ngayon?
Opo, nanonood po ako ng T V. Mahina kasi yung signal dito kasi po maulan.
Ah, okay. Nasaan kayo ngayon? Catbalogan.
Opo, taga Catbalogan, Samar po. Salamat po, Lord.
Magandang hapon sa mga taga Catbalogan, Samar! Woo! Live! Ano channel kayo? T V five. Mahina daw ang signal.
Wow!
Oh, Aling Marjorie.
Po ako, kailangan po ko ng pera kasi yung lolo ko din nasa ospital. Kailangan po pambili ng gamot.
Ah,
Nanonood po kami sa T V five. Always po kami nanonood.
ah, okay, ganito. May tanong ako. Ala, lumayo kayo sa T V para hindi mag-echo. Layo kayo sa T V, ha? Kausapin niyo ako sa telepono. Aling Marjorie!
Sige po.
Nag-e-echo kasi, nag-e-echo tayo sa T V. Eto po, maglalaro tayo ha, Spin a Wil.
Opo, nakikinig po ako.
O, layo kayo sa T V para hindi mag-echo. Layo kayo sa T V.
Ayun, nag...
Lumayo kayo sa T V.
Kuya, sagot.
Okay?
Opo, nanonood po ako kay Wil. Sana makuha ko.
Okay, anong kulay na suit ng damit?
Aling Marjorie, anong suit ko? Tingnan natin kung talaga nanonood siya.
Blue! Blue po, blue!
Blue. Alright. Okay. Totoo. Ito ang tanong ko.
Sana hindi mahirap po yung Blue, blue, blue!
Mak- Ah, opo, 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 opo. Okay. O, makinig kayo sa akin, ha. Ito na po yung tanong ko. Layo kayo sa T V, may echo eh. Okay, makinig kayo mabuti. Sa, may, sa mga Pinoy expressions, ano ang taong... Hello?
Hello po!
Okay, makinig kayo. Sa mga Pinoy expressions, ano ang taong sinasabihang may gatas pa sa labi?
Hello!
Naku, di kami magkaintindihan. Aling Marjorie? Hello? Hello, hello? Naku, di kami magkaintindihan.
Hello po! Nakikinig po ako!
Oh, ito, sa Pinoy expressions, ano ang taong sinasabing, ano ang taong sinasabihan o sinasabing may gatas pa sa labi?
Nakikinig po ako!
Ha? A, iyakin. B, bata. C, mabait. Ano ang sagot nyo?
D! D! Ah.
Ano?
D! D! Ah.
B. B.
D po, D!
Okay, ang tamang sagot ay B, bata. Okay. Sige. O, Marjorie. O, guys, hawak na sa ating spin a wheel. Sabihin mo, spin a wheel para makuha mo yung jackpot. Hindi ka pa nananalo. Hoy, makinig ka sa akin.
Spin to win!
O, spin a wheel, go! Makuha kaya niya ang jackpot, seven, one hundred twenty thousand for today. Hinahanap natin ang W I N.
Kuya Wil, tawagan niyo ako. Ang saya-saya ko po yun.
Sigaw nyo, win, win, win! Makuha kaya ang jackpot, one hundred twenty thousand cash. Uy, sayang oh.
Sayang yan, no? Konti na lang, kung tatlong W, fifty thousand cash. Oh, yan. Pero ang nakuha mo, dalawang W lang. Hindi ba na? Eto, para ano, hindi ba gano'n? Meron kang ten thousand cash!
Maraming salamat.
Oh, okay, salamat din po, ha? Ingat kayo dyan. Thank you very much. Okay.